Hindi na narco-politics, kundi pogo politics na raw ang umuusbong na problema ngayon sa bansa. Yan ay ang mga pogong nagpopondo umano sa kampanya ng mga politiko. Dahil yan, ngayon nalalapit na ang 2025 elections, mas hihigpitan pa ng COMELEC ang pagsilip sa paggamit ng pondo ng mga kandidato. Narito ang report. Ang nakakulong na ibon na ito ay isa lang sa mga hayop na na-rescue sa loob ng isang compound sa Porac, Pampanga, kung saan nakatayo ang illegal na pogo na inoperate ng Lucky South 99. Inalam rin ang kalusugan ng mga aso na una nang na-rescue. Dumating ang Philippine Animal Welfare Society o PAWS sa ikalimang araw ng search operation sa nasabing lugar. Pero hindi pa masabi ng Presidential Anti-Organized Crime Commission kung dapat bang alisin na sa lugar ang mga nasabing hayop.
Depende po sa recommendation po, depende po sa recommendation ng PAWS kung sila po itatanggalin or iiwan lang po doon sa lugar. Tapos pinapakain naman po namin.
Nadiskubre rin sa isa sa mga gusali ang ilang pirasong umano'y uniforme ng Chinese military.
It looks like Chinese military uniform, pero we cannot confirm pa po na authentic po ito. Binavalidate pa po natin just to be sure.
Samantala kung dati usong-uso tuwing eleksyon ang tinatawag na narco-politics na pinupunduhan umano ang kampanya ng mga politiko mula sa illegal na droga. Ngayon, pogo politics naman ang umuusbong problema sa bansa. Pero sabi ng Commission on Election, labag yan sa batas kaya posible nilang silipin ang paggamit ng pondo ng mga kandidato kung galing ito sa illegal o hindi.
Kung ikaw illegal na gambling, ba't mo gagastusan ng isang politiko? Di ba ang gagastusan mo ay kapag ka illegal na gambling ka, yan po yung nakakatakot sapagkat it goes into the very heart of our character, of yung future of the nation. Pwedeng pwede po namin inquire yan sapagkat isinasabit sa atin yung kanilang mga SOCE na tinatawag, Statement of Contribution and Expenditure. Kayang-kaya namin i-trace yun.